Share ko lang, kahapon, pumunta ako ng Antipolo. Pumunta ako ng Hinulugang Taktak. Tapos bago ako makarating dun sa Hinulugang Taktak, mga ilang metro na lang, tumigil ako sandali kasi binivideohan ko yung signage, yung may sign na Hinulugang Taktak. Tapos, habang nagbi-video ako, may lumapit sa akin na pulubi. Tapos humihingi siya sa akin ng pera. Sabi niya, "Penging pera." Sabi niya sa akin. Tapos tinititigan ko siya, tiningnan ko siya. Tapos habang tinitingnan ko, paulit-ulit siyang sinasabi yung "Penging pera, penging pera." Ang ginawa ko, tinanong ko siya. Sabi ko, "Bibili ka ng pagkain?" Sabi niya, "Oo." Bibili raw siya ng pagkain. So, ang ginawa ko, <laughs> dumukot ako ng barya dun sa coin purse ko. Tapos binigyan ko siya ng 10 piso, ng 10 pesos. Tapos, hindi yata siya nakontento dun sa 10 pesos. Ang sabi niya sa akin, "Penging papel na pera." Sabi niya ganun, "Penging papel na pera." Parang nagulat ako. Sabi ko kasi 10 pesos na yun, usually nga, ang binibigay ko lang <laughs> parang mga 5 pesos, o kaya ang binibigay ko kasi pagkain, o kaya damit. Yan ang mga binibigay ko sa mga medyo mahirap na mga tao. Pero ito, binigyan ko na siya kasi biglaan nga, binigyan ko siya ng 10 piso. Ang hiningi niya naman sa akin, papel na pera. So, paulit-ulit siya, "Papel na pera, penging papel na pera." Tapos, parang mapilit na siya. So, ang sabi ko, "10 piso na yung binigay ko," sabi ko. Tapos sabi niya, nagalit siya. Sabi niya, "Basta penging papel na pera," sabi niya sa akin. Ay, nagulat na ako. Ang ginawa ko, hindi ko na siya pinansin. Hinarurot ko na yung motor. Sabi ko, pero na-realize ko, sabi ko, nakaka-appreciate din minsan yung mga mahihirap na kahit magkano lang ibigay mo, kahit anong ibigay mo, ay masaya na sila. Pero meron palang mga mahihirap na iba yung gusto. Kumbaga, hindi sila makontento sa amount na ibibigay mo. Ang gusto talaga nila is malaki. Kaya nagulat lang ako kasi parang first time ko maka-experience ng ganun.